Hello mga kalisan, welcome back to my vlog. Ayan mga kalisan, katulad ng sinabi ko, unboxing na po tayo ng kanilang panibagong parcel. Actually, ito dumating na nung isang araw pa, pero ngayon lang naming in-unboxing kasi ang nauna ay dalawa. Dalawa yung nauna and then mayroong panghuli. So ngayon, bubuksan na natin. Tignan nyo si ano o, si Samba. Ayan o, kinalmo-kalmot na niya. Ayan. I-unboxing na namin mga kalisen yung aming parcel na dumating. Ayan. Ano ito, Kiara? Ha? Tignan natin mga kalisen. Ayan, nakikipag-unboxing na si ano o, si hari ng parcel. O, ayan. Nakikipag-unboxing na siya. So, ito yung unang box na dumating. Ayan. Lagay natin dyan. Para amoy-amoyin nila yung karton. So, eto na guys. Buksan natin. Ala, grabe mga kalisan yung laman yung box, oh. Ayan, oh. Ang dami, oh. Ayan. Ala. Ang dami, ang dami na yung pagka. Ito kasi wala na silang kakainin, oh. Ayan, oh. Wala na. So, ala. Oh. Oh. Grabe, ito mga kalisan yung unang ano namin, unboxing Feline Gourmet. Ayan, oh. Pangpusa talaga. So, ang laman nito ay two four six, ano? two four six eight nine, three six nine, siyam na lata. Ayan mga kalisan, oh, siyam na lata ng uh, Feline Gourmet. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Sandali lang, ah. Oh, eto sa'yo, Samba, Kiara, amuyin mo na. Oh, ala, inamoy-amoy na nila mga kalisan, oh. Inaamoy-amoy na nila. Oh, ayan. Pero hindi pa pwedeng anuin natin. So, ilagay ko muna dito mga kalisan yung ating unang box. Samba! Ayan, pangalawang box, Samba, oh. Ayan, pangalawang box. Oh, sandali, ah, buksan natin. Si Palisa, walang pakialam, nandun siya, oh. Nandun si Palisa, mga kalisan, oh, tignan nyo dyan. Ayun, ayun si Palisa. Okay, ayan, pangalawang box natin mga Felicitas.
Ala! Hmm. Samba, pangalawang box natin. Samba, eto na. Ay, ala, iba-ibang klase, oh. Ala, grabe. Ala, grabe yung nagbigay, oh. Ang dami, oh. Ala, mga kalisan, oh. Ito, three six nine din. Ayan, mas maano siya, mas malaki. Ayan, Pet Maria. Ayan, Pet Maria, mayroong tuna, may, mayroong ocean fish tuna, mayroong salmon, mayroong, ala, gustong-gusto ng mga ito, mayroong beef liver, ala, puro wet cat food. Ayan, oh, real tuna for cats, white bait in broth. Ayan, iba-ibang klase, mga kalisan, oh. Beef liver, ayan. Uy, tignan nyo na, oh, ayan. Ayan na yung ating ano. Oh, ang dami nyo ng pagkain. So, siyam din ito mga kalisan. Ito ay four hundred gram. four hundred gram. Pero magkasing laki sila. Ayan, ibang branded lang siguro ito. Ah, Pet Plus. Pet Plus. Ito by Pet Plus. Ito naman ay Special Cat Wet Cat Food. Ayan, magkakaiba yung ano niya, flavor niya mga kalisan. So, yung pangatlo naman tayo. Pangatlo na Felicitas. Pangatlo na tayo na bag. So, ito mga kalisan, pangatlong dumating nung isang araw lang din. So, ayan mga kalisan, buksan natin kung ano nga ba yung laman itong pangatlo. Pangatlo na. Pangatlo. Ito na lang yung ano nila eh, pagkain nila. So, itong pangatlo na box. Ayan. Ito, Felic-, Felicitas, amoyin nyo, oh. Ayan, naamoy nila. So, gupitin natin dito mga kalisen. Ano kayang laman itong pangatlo? Ayan, buksan natin ito. May karton pa. Buksan natin. Ayan mga kalisen, ang dami, oh. Ayan. So, nilagyan nila ng ganito para hindi sila mag-aalog-alog dyan sa loob. Ayan, oh. So, ganito rin siya. Ayan, Infinity Tuna Jelly. Ayan, iba't ibang ano. Basta lahat wet cat food lahat yung binigay. Yung uh, ano natin, followers natin. Ayan, oh, two, four, six, eight. Walo naman na Infinity Tuna Jelly. Ayan, Infinity Tuna Jelly kulay purple siya. Ayan, guys, oh.
Ayan. Grabe. O, mayroon na kayong pagkain. Naka-unboxing na tayo ha. Tatlong box nitong ano natin. In-unboxing natin mga kalisen. So, ayan. Una sa lahat, maraming maraming salamat po sa nagbigay nitong tatlong box na sunod-sunod. Ayan mga kalisen, hindi naman namin ma-afford itong bumili ng ganito kasi alam kong mahal. Pero natutuwa daw kasi yung ating followers sa kanila ng ating mga Felicitas. Ayan, sina Samba, Kiara at saka si Mama Kat Felisa na nandun sa baba. Ayan, so natutuwa daw kasi si Ma'am sa kanila nung napanood nila kaya uh, hindi siya nag-atubiling nagpadala ng kanilang mga kakainin. Again, maraming maraming salamat po Ma'am sa binigay mong biyaya ng ating mga Felicitas. Naway ang Panginoon po ang magbigay sa iyo ng uh, malusog na pangangatawan and uh, sana ambunan ka pa ng maraming uh, blessing galing sa Kanya dahil alam kong uh, malinis, busilak at malaki po ang iyong pagmamahal ng ating mga four babies katulad ng ating mga Felicitas. Ayan si Mama Kat Felisa, maraming maraming salamat daw po, Madam. And yan si Samba. Ayan, si Kiara nandun sa baba. Ayan, si Kiara mga kalisen. Ayan, thank you, thank you daw. Sabi ni, aray, Kiara. Ayan, ito lamang po yung aming in-unboxing mga kalisen. Ito, isa, dalawa, and ito pangatlo dito sa baba. Grabe, matagal nilang abasto ito mga kalisen. Unexpected blessing talaga. So, muli, hindi na ako maka, pa, <laughs> makapagsalita pa ng mahaba, pero alam mo madam, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. God bless you and to all the ka-listeners na patuloy na nanonood at sumusuporta sa aming mga video na ginagawa ng ating mga Felicis, Felicitas. Ayan. And kung hindi ka pa nakapag-like, follow sa aking Facebook page, Unofficial YANNI Vlog. Ayan, i-follow nyo na po at gusto nyong i-subscribe, i-click nyo lang po yung subscri- subscribe uh, uh, button dyan. Maliit na bagay, makakaipon tayo para sa ating mga Felicitas. Uh, God bless you all mga ka-listeners. We love you all. Bye-bye! Please, huwag niyong i-skip yung aming ads. Thank you so much. Bye-bye mga Felicitas. Bye-bye Samba. Ayan sila mga kalisen. Bye-bye Samba.